Meron tayong kapapasok lamang na balita. Alamin natin ang detalye mula kay Radyoman Conde Batac. Conde?
Nagbitiw na nga sa opisina ni Senator Robinhood Padilla itong si uh, Nadia Montenegro bilang uh, political officer ng naturang senador. Tinanggap naman ng opisina ni Padilla itong uh, resignation ni uh, Nadia Montenegro at kung matatandaan natin ay uh, nadawit at uh, napaulat noong nakaraang linggo na hinihinalang uh, siya ang uh, gumagamit ng uh, iligal na droga or marijuana dito sa loob ng Senado. Samantala, Uh, hinikayat naman ni Senator Migz Zubiri ang Senado at ang uh, Kamara at maging ang ibang ahensya ng gobyerno na magsagawa ng mandatory random drug test sa mga empleyado. Ayon kay Zubiri, sa Senado ay mayroon namang pondo para magsagawa taon-taon ng uh, random drug test, kaya nanawagan siya sa ibang senador na sumailalim na rin sa drug test. Inaanyayahan din ng mambabatas sa Kamara na magsagawa rin ito lalo't marami silang staff doon at titingnan din ni Zubiri kung ano pang mga ahensya ang kanyang mahihimok na makiisa sa hakbang na ito.
Well, hindi ko masasagot po yung lahat ng government offices, but definitely sa Senado, dapat ay uh, meron naman tayong pondo sa Senado. Siguro yayain din po natin ang Kongreso. Dahil alam naman, malaki din yung Kongreso at marami po silang staff. At uh, tingnan natin yung mga uh, uh, iba't ibang agencies na pwede natin yayain. Pero importante ito eh, because uh, we want to have a drug-free Philippines, a drug-free government, and drug-free uh, nation.
Ngayong umaga nga ay nanguna ang tanggapan ni Zubiri na sumailalim sa drug test kasama ang tatlumpu't limang empleyado. Dagdag ni Zubiri, susunod din ang mga kasamang senador sa minorya sa nasa sa ilalim sa drug test. Sa susunod na linggo naman lalabas ang resulta ng drug test sa opisina ni Zubiri. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak R M N.